Pagbati sa'yo. Ngayon, sisirinin natin itong isang mahalagang usapin mula sa mga materyales na binigay mo. Ito yung pagbabago sa mga paraan ng misyon, lalo na't ang mundo natin, grabe ang bilis magbago. Napapansin mo ba parang yung mga dating estratehiya, kahit gumana noon, eh parang kinakapos na ngayon?
Oo, tama ka dyan. At yun nga ang titingnan natin ngayon, based sa pinag-aaralan mo. Ano ba yung mga rason at ano yung mga bagong approach na lumalabas? Himayin natin para sa'yo.
Sige, simulan na natin. Kasi pag sinabing misyonero, ang naiisip ko agad yung parang mag-isang pupunta sa malayong lugar, di ba? Pero sabi sa sources mo, parang may mga problema na sa ganung approach.
Meron. Meron talagang binanggit na mga hamon. Unang-una, yung gastos. Practical lang. Ang laki ng kailangan para masuportahan ng isang long-term missionary.
Ah, oo nga. Mahal talaga yun.
Kaya limitado lang ang kayang ipadala. Pangalawa, medyo mabagal din daw ang progreso minsan. Yung pag-build ng trust, tapos yung pag-develop ng local leaders, inaabot ng dekada eh.
So mahal. Matagal pa. May iba pa ba? Parang may nabasa ako tungkol sa kultura.
Ayon. Pangatlo, yung issue sa kultura. Medyo sensitive ito. May panganib kasi, lalo na kung galing sa kanluran yung modelo, na baka hindi siya swak sa lokal na konteksto. Pwede pa ngang ituring na parang pamimilit ng ibang kultura.
Ah, delikado nga yun. Lalo na sa panahon ngayon.
Oo. Tapos pang-apat, yung limitadong access o abot. Maraming lugar, mahirap talagang pasukin ng traditional missionary dahil sa visa o seguridad o politika na rin.
Gets. At yung panglima.
Yung sustainability yata.
Tama, yung sustainability. Madalas kasi, umaasa sa funding galing labas. Eh paano kung tumigil yon? Hindi siya laging pangmatagalan. Okay, malinaw yung mga hamon. Grabe pala. So, kung ganun yung sitwasyon, ano naman yung mga alternatibo? Yung mga makabagong estratehiya na lumalabas daw dyan sa mga binasa mo. Dito na siguro yung exciting part.
Oo, dito na. Marami-rami rin. Isang malaki, yung digital evangelism and discipleship. Gamit ang internet, social media.
Ah, yung online.
Oo, online. Abot mo yung mga tao kahit saan, kahit sa mga lugar na sarado para sa physical presence. Napakalaking bagay niyan ngayon.
Talaga, para malampasan yung access issue. Okay, ano pa?
Tapos, sobrang importante din yung contextualization.
Ito yung parang sining ng pag-aakma ng mensahe.
Pag-akma? Paano yun?
Sa lokal na kultura, yung wika nila, yung mga kwento, yung paraan ng pag-iisip. Pero syempre, hindi isinasakripisyo yung pinaka-core ng ebanghelyo. Kasabay nito, yung pag-e-empower sa mga local leaders.
Ah, oo. Kasi sila yung mas nakakakilala sa lugar nila, di ba?
Eksakto. Sila yung mas effective in the long run, mas sustainable din.
Okay. May nabanggit din tungkol sa mabilis na pagdami. Parang movements.
Meron, yun yung tinatawag na Church Planting Movements o CPMs. Mga paraan ito para mabilis at organiko yung pagdami ng mga maliliit na simbahan o grupo. Simple lang, hindi kailangan ng malaking building or resources agad.
Parang grassroots.
Oo, parang ganon. Tapos, kaugnay niyan, yung discipleship multiplication. Yung focus, gumawa ng disipulo na gagawa rin ng ibang disipulo. Mabilis na pagpaparami.
Interesting. Tapos paano naman yung mga professionals? May nabasa ako tungkol sa trabaho nila.
Ah, oo. Yun yung tent making. Yung missionary, may regular siyang trabaho o profesyon. Pangsustento niya sa sarili at natural na paraan para makapasok sa komunidad.
Okay. Parang two in one?
Medyo. At mayroon ding business as mission o BAM. Dito, yung mismong negosyo, ginagamit ng paraan para mag-serve sa community. Magbigay ng trabaho, maging tulay, hindi lang puro kita. May impact dapat.
Wow! Ang dami palang options at parang hindi ito kanya-kanya. Kailangan magtulungan. May sinabi pa dyan tungkol sa integrasyon?
Oo, mahalaga yon. Yung integrasyon ng iba't ibang paraan at yung strategic coordination sa pagitan ng mga grupo para mas maximize yung effort, iwasan yung pagdodoble. Kailangan maging flexible at strategic talaga.
Alam mo, ang dating nito sa akin, based sa mga binigay mong materyales, parang hindi na lang ito para sa mga full-time o professional na misyonero. Parang mas malawak na panawagan na ito sa bawat isa sa atin, na makibahagi gamit kung anong meron tayo. Oras, skills, pera, kahit sa online lang o sa sariling community. Tama ba?
Oo, yun na nga. Yun ang pinaka-puso siguro ng pagbabago kung ibuod natin yung aral mula sa sources mo. Ang mensahe, hindi yan nagbabago, tabit yan. Pero yung pamamaraan, yung methods, kailangan mag-evolve, kailangan umangkop.
Kailangan maging creative at mapanuri.
Tama. At makinig din sa direksyon, syempre.
So, ang mahalagang takeaway para sa iyo na nakikinig, ang misyon ay dinamiko. Buhay siya. Nagbabago ang mga paraan. Hindi tayo pwedeng ma-stuck sa luma kung hindi na yun ang pinaka-epektibo.
At ang hamon siguro para sa iyo ngayon ay paano mo ito yayakapin?
Itong mga bagong paraan, sa digital man, sa pag-support sa local, sa trabaho mo, o kahit sa pakikipagkapwa mo lang dyan sa paligid mo, habang nananatiling tapat sa Ebanghelyo.
Kaya bilang huling tanong na iiwan namin sa iyo para pag-isipan, sa sitwasyon mo ngayon, sa buhay mo, ano kayang isang maliit na hakbang lang muna ang pwede mong subukan para makibahagi sa misyon gamit ang mga makabagong pamamaraan na napag-usapan natin?